Jillian Ward, minsan nakakalimutan ko na artista ako. Hindi pa rin daw makapaniwala si Jillian Ward sa titulong binigay sa kanya ng G M A Network na Star of the New Gen. Maaaring ang tagumpay ng kasalukuyan niyang teleserye ang Abot Kamay na Pangarap ang isa sa dahilan kung bakit ito binigay kay Jillian. Siyempre po, sobrang grateful po ako at nagulat po ako reaction niya tungkol dito. Pero sa akin po kasi kumbaga kung ano man ang mga titles na binibigay sa akin, hindi ko po siya dinadamdam kumbaga. Hindi po siya nagsisink in sa akin. Nakakapasyal pa rin daw siya na hindi iniisip ang pagiging artista niya. Minsan nga kapag lumalabas pa ako nakakalimutan ko na artista ako, basta ang sa akin lang po talaga ini-enjoy ko lang po ang ginagawa ko, may title man po o wala. Sabay diin niya, although grateful po ako sa ganon po ang naiisip nila sa akin, ganon po ang tawag nila sa akin. For me po kasi, mas importante sa akin na na-enjoy ko ang ginagawa ko sa trabaho. Natawa namang dagdag niya, so minsan po nalilimutan ko po siya talaga, nalilimutan ko na artista pala ako. Si Jillian ang bida ngayon sa pagbabalik ng Daig Kayo ng Lola Ko. Ang kanyang pagbibidahang month-long installment na Captain Kitten ay magsisimula ngayong Sabado, October seven, six fifteen p m. Comeback din ito ni Jillian sa Daig Kayo ng Lola Ko. Lahad niya, well, naging part po ako ng Daig for two or more years or mga three years po yata bago ako nag-graduate. Ako po, na-excite po ako palagi kasi nga po yung bond po na na-create ko kasama ang Daig Kayo ng Lola Ko family, sobrang naging matatag po. Dito po ako lumaki kasi parang from twelve to fifteen years old ako, naging part po ako ng Daig Kayo ng Lola Ko. So every time po na, na magi-guest ako, na-excite po kasi ako, makikita ko silang lahat ulit. Magandang oportunidad din daw ang pagsabak sa show para makagawa siya ng ibang genre sa acting. Tapos yung excitement po na may bagong character, yung story po nakaka-excite, ang daming nanonood na mga bata. Tapos light-hearted lang po ang mga eksena. Doon po ako pinaka-excite kasi nga po ang usual ko na ginagawa drama, mga seryoso na shows. So ito po talaga sobrang gaan lang po ng mga eksena. Dito po ang mapapanood po nila parang ako po noong bata, yung batang Jillian na kwela lang, nakakatuwa lang. Hindi ito ang unang beses ni Jillian na gumanap ng superhero character. Usually, this is my third time. Ang pinakauna ko po ay was six years old sa Captain Barbell. Ako po si Super Tiny Ron. And sa Super Ma'am, kay Ate Marian Rivera, naging part po ako ng Super Teens. Ang ngayon po, bilang dalaga, ito po ang first role ko na action role. May napansin si Jillian na di sinasadyang trademark ng mga ginampanan niyang superhero roles. And that's it for today's video. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe, like, and share for more showbiz updates. Bye!